Mga kapatid, lingid sa ating kaalaman na lahat tayo naniniwala na ang lahat ay may simula at may hangganan. Nagkaisa diyan, bi ittifaqin nas. Hada ma yusamma al-ijma. Ito yung ijma. Ang lahat ng bagay may simula at may hangganan. May simula ang mundo, may hangganan ang mundo. May simula ang lahat ng nilikha ng Allah at ito rin ay may katapusan. Siya ang Allah ang walang simula. Huwal awwal. Siya ang pinakauna at walang nauna sa Kanya. At siya ang pinakahuli at wala pang mahuhuli sa Kanya. Hada huwa aqidatul Muslim. Wa qad qulna wa bayyana daiman wa abada anna Allah subhanahu wa ta'ala kana Allahu wa lam yakun qablahu shay. Nandyan na ang Allah bago pa niya likhain ang lahat ng bagay. Ang mundo, ang mga nakikita, hindi nakikita, nandyan na siya ang Allah. Hindi dahil nilikha niya ito ay dahil ito ay kailangan niya o di kaya para mapakinabangan niya. Hindi. Bakit niya nilikha ito? Dahil bihikmatillah, kagustuhan ng Allah, at dahil mayroon siyang layunin, dahil habag at awa niya sa mga tao. At sanggayon din, ang mundong ito, dahil sa paglikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayo na mga Muslim ay naniniwala na ang alhamdulillah, pinakamalaking biyaya na ipinagkaloob sa atin ng Allah ay tayo ay magabayan sa Islam. Mapalad ka, bro, na nagabayan ka sa Islam. Bakit? Kasi mamamatay ka rin, kapatid na Ibrahim, hindi ba? So ano kung namatay ka? Nakuha mo ang lahat ng mga palamuti dito sa mundong ito, pero ito ay sadyang lilisanin mo. May mga tao na ayaw na ayaw niya lisanin, pero dumating ang kamatayan at nawala ang mga bagay na pinakamamahal niya. At kung hindi ka rin mamatay sa oras na sila ay lilisanin mo ang mga bagay na ito, kapangyarihan, pera, pamilya, kotse, bahay, damit, lahat ng mga palamuti na gusto natin, kung hindi dumating ang kamatayan sa atin na para lisanin ito, kusang loob na mawawala rin ang mga yan. Dahil babalik tayo doon sa lahat ng bagay may simula at may hangganan. Ngayong gabi, insha Allah, mga kapatid, ang pag-uusapan natin ay ang tungkol sa kamatayan. Marahil ang iba natatakot. Marahil ang iba ayaw niya marinig. Marahil ang iba ayaw niya harapin ang katotohanan tungkol sa kamatayan. Pero kung bakit siguro natin dapat ito ay pag-usapan natin, dahil anuman ang buhay natin dito sa mundo, kahit sino ka man, maging hayop ka, maging malaika ka, maging ikaw ay engkanto ng mga jin, o maging ikaw na tao, lahat ng nabigyan ng buhay ay dadaan ng kamatayan. Mamamatay ang bawat isa. Hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haythu annahu qal, "Al-mautu babun kullukum dakhiluna fih." Ang kamatayan ay pintuan na lahat kayo, bawat isa sa inyo ay dadaan.